Dumating na.
Sana all.
Yun, ito na nga siya, oh.
Wow!
What's up, mga amigos? Good day, another day, another plastic na naman tayo sa ating na-order na naman, no? So yun, ipapakita ko sa inyo yung ating na-order naman sa TikTok. So kung gaano kaganda yan. So ipapakita ko sa inyo.
To. Alam niyo ba na kapag bumili kayo ng paisa-isa nito, mapapamahal talaga kayo? And eto dapat talaga yung ginagamit natin panglinis sa motor natin. Katulad na lang netong gloves na para lang talaga siya sa fairings. Yes, gentle lang kasi to at hindi makakagasgas ng fairings ng motor mo. Meron na rin tong dalawang kasamang sponge na malambot na pwede mong gamitin sa windshield ng motor mo. At ganitong brush yung kailangan mo para doon sa mga sulok-sulok at hindi kayang abutin ng basahan lang. Ginagamit ko rin to dito sa suspension kasi ang hirap niya talagang linisan. And eto naman, ginagamit ko siya sa mags or doon sa mga hindi kayang abutin ng kamay. And para sa akin, mas matatanggal mo talaga yung dumi at mas malilinisan mo ng maayos kapag eto yung gamit mo. Hindi na rin lugi dito kasi napakaganda talaga ng quality niya.
Yan ang yung order natin sa TikTok, okay?
Okay.
Okay, so yan mga amigos. So, ito na nga yung ating order sa TikTok, no? Yan. Bali, nagkakahalaga to ng 95. Yan. So, yun ang na-order natin. So, napakarami na itong laman. So, ayan, plastic lang natin para sa motorcycle natin to, sa panglinis. So, napakaganda to, no? Pakita ko sa inyo. Yan, ang plastic muna natin, no? Yan. Yun, ito na nga siya, oh.
Wow!
Yun, napakaganda, napakarami na ng laman, oh, mga amigos, oh. Yan, mayroon na siya mga panglinis. So, buksan pa natin kasi naka-plastic pa uli, no? Yan, ang una-una ay mayroon na tayo dito sa kamay, no? Pag naglinis tayo sa mga fairings para hindi magkaroon ng gasgas, no? Yan. So, yan, panglinis natin sa fairings. Napakaganda pa ng kulay, no? Tapos ito naman yung ating mga pinaka-brush, no? Ayan, no? Ang dami ng brush natin. Bali lima. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, oh. Iba-iba ang size niya. So, sa mga gilid-gilid na hindi natin na maabot ng kamay natin, pwede natin gamitin yung brush. Ayan, napakaganda, lima. So, napakarami na. Ayan, oh. Ito naman yung ating isang brush na pwede sa gulong, no? Yan, yung sa mga sulok-sulok, pwede rin sa pinakilalim ng makina, no? Yung mga marurumi na na hindi naabot ng kamay. Ayan, pwede pwede to, no? Napakaganda, oh. Talagang tanggal talaga ang dumi nito. So, ayan. Tapos, mayroon pa tayo dito. Ayan, yung parang steel brush ng tawag nito. Ayan, bali tatlo. Iba-ibang kulay. Ayan, sa mga matitigas na yung mga marumi na hindi na kaya tanggalin. Ito, sa mga kadena, yan, pwede yan. So, motor natin, wala namang kadena. So, sa mga makina, sa ilalim natin titirahin yan. Okay? Tapos, mayroon pa tayo dito dalawang foam. Yan. Nagamit din natin to. So, yun. Lahat na yan, bali 95, no? Eh, Ito siya lahat, no? Yan. Yan yung ating na-order sa TikTok. Yan. Magagamit natin to pag naglilinis tayo ng motor. So, yan. Okay? So, yan yung ating motor, no? Napakarumi. So, lilinisan natin yan. Yan. So, hindi ko na sa inyo ipapakita kung paano gamitin yan, no? So, alam niyo naman to kung paano gamitin to. So, yung mga brush dito, gagamitin lang natin yan sa pinakailalim. Yan, yan. Dumi ng motor natin, no? So, yan. Yan yung ating motor na lilinisan natin. Tamang-tama yung order natin sa TikTok. Dumating na.
Sana all.
So, lilinisan natin yung ating motor, okay? Okay, so yung mga amigo, nandito lang muna yung ating UnPlastic, no? So, nag-unplastic lang naman tayo. Maraming maraming salamat. And peace out, mga amigos. Bye!